Ikinatuwa ng mga dating pasahero ng Philippine National Railways ang inihandang Bus Augmentation Program ng tren at LTFRB kasunod ng pagsasara ng mga istasyon nito para sa rehabilitasyon. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Tiniyak ng Philippine National Railway o PNR na may masasakyan ng kanilang mga pasahero habang naghihintay na makumpleto ang bagong mukha ng PNR sa taong 2028. Kaugnay nito ay nagsagawa ng inspeksyon ng PNR sa pangunguna ni Chairman Michael Ted Macapagal, partikular sa Alabang Station kung saan nakatanggap sila ng mga reklamo mula sa kanilang dating mga pasahero dahil sa hindi nila makita kung saan ang sakayan ng bus na inilaan ng LTFRB.
Kaya nga ang utos ko, pagbalik ko sa opisina, lalagyan ho, papaskilan niya ng mga notice kung nasaan ang mga buses na umiikot doon sa tinatawag na Bus Augmentation Program na itinalaga ng LTFRB para sa pasahero ng PNR.
Sinigurado din ng pamunuan ng PNR na maayos ang sinasakyan na bus ng dati nilang mga pasahero at hindi naaantala ang biyahe ng mga ito.
Ang chinecheck ko, una, yung comfort. Gusto ko makita na comfortable sila. Ikalawa, yung schedule nila. Dumadaan ba sila on time? At ikatlo, gusto ko makita kung gaano kalaki yung mga buses, ilan na-accommodate. Kasi ang affected riders namin nasa mga 30,000 overall, no? In Metro Manila.
Sa nasabing Bus Augmentation Program ng LTFRB, katuwang rito ng PNR ang HM Transport Incorporated kung saan nasa 15 bus nila ang bumabiyahe mula sa Alabang at tumitigil sa mga istasyon ng PNR diretso papuntang Tutuban, Divisoria para matugunan ang dating nasa 800 pasahero ng PNR araw-araw. Ikinatuwa naman ito ng mga dating pasahero, lalo na ng mga matatanda at estudyante na dati naglalakad ng malayo papunta sa mga istasyon ng tren. Anila, kahit na malaki ang diferensya sa pamasahe na mula sa dating 30 pesos mula Alabang pa Divisoria na ngayon ay 72 pesos, malaking bagay na rin dahil hindi na nila kailangan magpalipat-lipat ng sasakyan.
Nakakatulong din kasi diretso siya papuntang Divisoria, hindi na transfer-transfer.
Tiniyak naman ng pamunuan ng nasabing kumpanya ng bus na sa kabila ng 42 pesos na diferensya sa pamasahe ay mas mapapagaan nito ang biyahe ng kanilang mga pasahero.
May laman po sa wala yan, aalis po yung bus. Yun po yung ginagaranti namin para po masupport namin yung kabila. Kasi po pag hinabaan namin yon, mawawalan bus po yung kabila. Ganun po yung sistema ng operations namin.
Samantala, kasama sa ininspeksyon ng PNR ang pagbabakod sa mga istasyon ng tren, gayon din ang pagtatanggal ng mga riles na sisimulan sa mga susunod na linggo. Joshua Garcia, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.